Good morning everyone. This is God Repairs, or you can call me Ate Lay or Sis Leia or Sis Lay. Yun, better kaysa diretso nyo tawagin ako yung sa channel ko talaga. May pa-entry ako. Kada live ko lang. Isingit ko yung pa-entry sa mga gusto ng pa-entry. So habang nag-a-update ako, may pa-entry ako, ilalagay ko sa description box. So, ito yung rules ko sa pa-entry ko. Dapat 100 subscribers ang makasali at dalawang accounts per family. Yan, 2 accounts per family. Tapos, manalo yung isa lang ang pwede manalo na account. Pag nanalo na yun siya, hindi na siya pwede. So, bali, 2 accounts per family. So, kung nanalo na yung account na yun, hindi na siya pwede manalo yung isa pa niya na account. Tama na yun. So, meron tayong <clears throat> 2, 4, wait, 2, wait, 2, 4, 6, 2, 4, 6. 6 na tig 500, isa lang pwede manalo ha. Sa pag nanalo ka na niyan, hindi na pwede manalo yung isa mo na account. So isang 500, once lang pwede manalo, pati yung account once lang, void na yung iba. Tapos sa ano naman yung sa 100, pag nanalo ka na sa 500, hindi ka na pwede sa 100 kasi lima lang yun, lima ka 100. Yun. Tapos, <clears throat> pag hindi ka naman nabunot, meron tayong pag-asa ruleta worth 1,000. Ang magbakas doon, ano lang, yung main account lang talaga ang magbakas. Dapat naka 10 entries ka doon sa pag-asa ruleta worth 1,000 para meron kang mag-divide kayo kung ilan kayo na hindi nabunot sa 100 or 500, mag-divide kayo noon. Pero dapat may 10 entries kayo. Tapos, bibilangin ko yan. Tapos, ang LS ko ay twice or thrice a week for July and August. So, mag-raffle ako by Ano, mag-raffle ako by August 30 or siguro before nyan, basta last week of August or doon sa September 1. Yon. Siya. Tapos may dagdag pa pala ako. Additional 2 times 500 naman sa mga members na silver. Ang makapa-entry ay yung silver lang, nasa silver level na mga members. Sila lang ang makapa-entry sa itong members only na 2 times 500. Tapos kung may link pa rin dito. Tapos kung nabunot na yung member na yon, hindi na siya pwede manalo ha sa isa pang 500. Siguro kung other member account, other name, pwede. So yun lang. Idagdag ko lang kung ano pang mga rules. For now, yan lang muna. Salamat sa inyong time. God bless.